Magandang gabi sa lahat ng nakikinig. Sa gitna ng mga umiinit na tensyon sa Indo-Pacific region, isang panibagong pasabog ang lumabas mula sa Hilagang Korea. Hindi missile, hindi nuclear test, kundi mga salita, matatalim, mabibigat at diretsahang nakatutok sa Estados Unidos. Sa pagkakataong ito, kinondena ng Pyongyang ang tinaguriang Golden Dome Missile Shield, isang sistemang depensa na isinulong noong termino ni dating U S President Donald Trump. Ang sabi ng North Korea, ito raw ay hindi depensa, kundi banta. Isa raw itong panibagong porma ng panggigipit ng Amerika, hindi lang sa kanila, kundi sa buong rehiyon. Isa raw itong simbolo ng imperialistang agresyon na pinapalamanan ng ngiti pero puno ng bala. Mapapaisip ka, kung ang isang bansa ay nagtatayo ng panangga para sa sarili, dapat ba itong katakutan? O ito ba ay simpleng hakbang ng pag-iingat? Sa papel, ang Golden Dome ay isang missile defense shield na layuning pigilan ang mga ballistic missiles na maaaring ilunsad laban sa mga kaalyado ng Amerika o sa sarili nitong teritoryo. Ayon sa mga opisyal, ito ay makabagong teknolohiya para protektahan ang kalangitan, ang mga lungsod, at ang mga sibilyan laban sa mga posibleng panganib. Pero mula sa pananaw ng Hilagang Korea, isang bansang matagal nang nasa ilalim ng sanksyon, ng matinding pagbabantay at ng paulit-ulit na panghihimasok, hindi ito proteksyon. Isa itong tila tahimik na paalala na sila'y nasa ilalim ng paningin ng isang higanteng hindi nila mapantayan. At sa ganitong mga sitwasyon, lumilitaw ang tinatawag ng mga dalubhasa na security dilemma. Kapag pinatatatag mo ang depensa mo, ang tingin ng iba ay naghahanda ka ng opensiba. At kapag gumanti sila, babalik sa iyo ang parehong takot, paulit-ulit, paikot-ikot, hanggang sa maging mas matalas ang bawat kilos at mas mababaw ang pasensya. Ang problema sa ganitong klaseng banggaan ay hindi lang sa armas. Nagsisimula ito sa pananaw kung paano natin binabasa ang layunin ng isa't isa. At doon nagsisimula ang delikado. Kapag wala ng tiwala, ang bawat galaw ay banta. Ang bawat depensa ay depensang may tanim na agresyon. Kung tutuusin, may karapatan ang bawat bansa na protektahan ang sarili. Walang batas internasyonal na nagbabawal sa pagtatayo ng missile shield. Pero sa parehong paraan, may karapatan din ang mga ibang bansa na magtanong, ano ba talaga ang intensyon nito? Kapayapaan ba? O paghahanda para sa pananakot? Dapat din nating kilalanin, ang teknolohiya ay hindi neutral. Ang depensang militar, lalo na kung pinamumuhunan ng trilyong dolyar at inilalagay sa mga estratehikong lugar, ay hindi kailanman hiwalay sa politika. Kapag nilagyan mo ng missile shield ang isang rehiyon, sabay mo ring binabago ang dynamics ng kapangyarihan, lalo na kung ang lugar na iyon ay may kasaysayan ng girian, gaya ng Korean Peninsula. Kaya't hindi na rin katakataka kung bakit ganito na lang ang galit ng Pyongyang.
Totoo, minsan sobra sila sa retorika. Pero ang galit ay may pinanggagalingan. At kung hindi natin uunawain ang ugat nito, lalo lang lalalim ang bangin sa pagitan ng dalawang panig. Hindi natin sinasabi na dapat tayong kampihan ang North Korea. Malayo pa tayo ron. Pero dapat tayong maging mulat na ang kapayapaan ay hindi basta makakamit sa dami ng armas. Hindi ito nasusukat sa kapal ng shield. Masusukat ito sa kakayahan ng mga lider na huminto, makinig, at pumili ng dialogo sa halip na dominasyon. Sa dulo, ang missile defense ay isang piraso lamang ng mas malawak na palaisipan. Ang tanong na dapat nating tanungin, habang patuloy ang pagpapatatag ng military hardware, nasusundan ba ito ng pagpapatatag ng tiwala, diplomasya, at tunay na pag-uusap? Dahil kung hindi, kahit gaano kakapal ang ginintuang dome, hindi nito mapipigilan ang pagsabog ng isang mundong nauubusan na ng pasensya. At kapag dumating tayo roon, lahat tayo, kahit gaano kalayo, ay magiging biktima rin.